Aries, ang magpapasaya ng iyong damdamin na may good energy sa mga gagawin, at laging magiging maingat sa pagpirma, ngayong araw ay ang batong emerald o perlas, at sa alahas ay gintong singsing, at sa silver ay earrings, ayon sa pahiwatig ng liwanag ng buwan. Taurus, ang magdadala sa iyo ng katalinuhan sa pakikipag-usap, at magbibigay na maging mahaba ang pasensya ngayong araw, ay ang batong sapphire o perlas, at sa alahas ay gintong earrings, at sa silver ay kwintas, ayon sa pahiwatig ng mga bituin. Gemini, ang magbibigay sa iyo na masayang enerhiya para makagawa ng dapat na gagawin, na may mahuhusay na pamamaraan, ngayong araw ay ang batong emerald o perlas, at sa alahas ay gintong singsing, ayon sa pahiwatig ng sikat ng araw. Cancer, ang kaya makaalis sa iyong isipan ng kalungkutan, at mapasaya ang isipan sa mga makikita at mag-aalaga ng kalusugan, ngayong araw ay ang batong sapphire o amethyst, at sa alahas ay gintong singsing, at sa silver ay earrings, ayon sa pahiwatig ng mga bituin. Leo, ang magbibigay sa iyo ng masayang aura sa mga dapat na gagawin, at maging maingat na palaisip sa mga sasabihin ngayong araw, ay ang batong sapphire o perlas, at sa alahas ay gintong earrings, at sa silver ay earrings, ayon sa pahiwatig ng sikat ng araw. Virgo, ang magdadala sa iyo ng mahabang pasensya, kung may gagawing deal at magdadala ng swerte, ngayong araw ay ang batong emerald o jade, at sa alahas ay silver na singsing, at sa ginto ay singsing, ayon sa pahiwatig ng sikat ng araw. Libra, ang magdadala sa iyo ng mahabang pasensya, at katalinuhan sa mga sinasabi sa mga makakausap, ngayong araw ay ang batong topaz o amethyst, at sa alahas ay gintong singsing, at sa silver ay bracelet, ayon sa pahiwatig ng liwanag ng buwan. Scorpio, ang magbibigay sa iyo ng masayang kaisipan sa mga gagawin, at laging maingat sa pagsasalita para maging masaya sa dapat na matatapos, ngayong araw ay batong sapphire, at sa alahas ay silver na singsing, at sa ginto ay earrings, ayon sa pahiwatig ng sikat ng araw.
Sagittarius, ang mag-aalaga sa iyong kalusugan at magbibigay ng mahabang pasensya at maiwasan ang bad energy ng mga tao. Ngayong araw ay ang batong sapphire o topaz, at sa alahas ay gintong singsing, at sa silver ay bracelet, ayon sa pahiwatig ng mga bituin. Capricorn, ang magbibigay sa iyo ng good energy para sa mga dapat na gagawin, at buo ang isipan sa mga sasabihin para magawa ang gusto. Ngayong araw ay ang batong perlas o sapphire, at sa alahas ay gintong singsing, at sa silver ay kwintas, ayon sa pahiwatig ng liwanag ng buwan. Aquarius, ang gagawa ng proteksyon sa iyo para hindi ka madapuan ng hanging nagbibigay ng paghina ng kalusugan, at maging matahimik ang isipan ngayong araw, ay ang batong emerald o perlas, at sa alahas ay gintong singsing, at sa silver ay singsing, ayon sa pahiwatig ng mga bituin. Pisces, ang magdadala sa iyo ng husay sa pakikipag-usap, at matyaga na mahaba ang pasensya. Ngayong araw ay ang batong jade o perlas, at sa alahas ay gintong singsing, at sa silver ay bracelet, ayon sa pahiwatig ng liwanag ng buwan.